Ganda ng simbahan dito eh. Inabutan namin na may uh, kakasalan. Ah. Siyempre, bago gumala, punta muna tayo ng simbahan. So, ayan. Ito po to sa may ano, Tagaytay.
So ayan, tara, samahan niyo po ako muli. Ah, mag, ah, ah, lalakbay tayo ngayon dito po sa Tagaytay City. Medyo ah, naulan-ulan lang ng konti, pero tuloy po ang ah, biyahe natin. Ayan. Salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa akin dito po. So ito, ah, pumark muna kami at ah, kakain daw muna kami, syempre.
Ayan, hagip ka na.
Dito kami po sa Lily's Restaurant kung saan uh, napakaganda yung may view deck ng uh, may uh, Taang volcano yon.
And first stop, dito po kami sa Lily's Restaurant. Kakain po. Ayan. Okay. Ayan, overlooking po sa ano, uh, Bulkang Taal. Ayan. Oh, di ba? Sama mo ako sa bag. Kunin na, kunin, kunin. Ayan. Hello guys. Uh, dito tayo sa uh, sa Taal ng uh, view. Yung mga ano, mga halaman, napaka-nice. Tara, tara, punta tayo dito sa dito. Tayo mga ano, halaman.
Ang ganda na ng mga halaman, no?
Napakaganda ng mga ano, halaman. Eco-friendly.
Okay na?
Ayan, daming halaman dito. Hindi lang puro pagkain, kundi halaman din. Napakaganda ng uh, pagkaayos.
Ito pa. Foods. Yarn. Ay. May mga hangin pa din. Yan, dito sa restaurant na to. Ang ganda ng ano. Madaming tao. Kaya lang masyadong mainit ata. At kitang-kita dito yung ano. Ito yung view. Yung view. Wow. Yan yung ano. Taal. Bulkang Taal. Ay. Ayan. Maraming tao. Napakaganda ng tanawin at ang lamig. Yan.
So ayan, sana po nag-i-enjoy din kayo sa panonood ng mga magandang tanawin dito sa Tagaytay. Kitang-kita po yung uh, Taal Volcano. Uh, medyo mainit pa na hapon, pero hapon na to eh. Ayan, parang napakatahimik ng uh, dagat sa, sa may ano, bulkan. Buti na lang hindi na ito pumuputok eh. Kasi nung pumutok to, naku po, abot Manila yung abo. Ngayon parang uh, napakakalmado niya. Napakaganda ng tanawin sa mga nature lovers dyan. Ayan. Ang ano ng araw, malayo pa para lumubog. Napakaganda at parang napakatahimik na lugar na to. Mae-enjoy ang ating mga mata. At napakalamig na hangin. Wow, saan ka pa ba pupunta? Dito na tayo. Ito naman yung mga uh, halaman. Ito yung uh, restaurant kasi is napaka-friendly, eco-friendly niya. Ang daming halaman. Ito yung mga ang gaganda ng mga manalo. Hindi lang uh, kayo mabubusog kundi uh, pati yung ating mga mata. Kasi di ba marami sa atin ang mga plantita. Nakaka-relax din yung mga halaman o ma para tayong nasa ano. Ang daming mga
So let's eat, guys. Let's eat, let's eat. Pakbet and uh, lechon kawali. Ah. At syempre, sabaw lang sabaw. Okay, let's eat na, let's eat yung sabaw na masarap, na mainit pa. Mm. Yee-hoo! Okay, let's eat.
So ayan, uh, nakatapos pa lang namin kumain. Ayan, ipalibot ko na naman kayo kasi kanina wala pa masyadong ilaw. Ang liwanag naman pala dito, Christmas na Christmas na talaga. Napakaganda, nabusog po kami. At salamat po sa nakisama sa akin. Uh, mag-tour tayo dito sa aming napuntahan. Ayan, napakaganda ng ano, ng ambience na restaurant na ito. Ang ganda na at ang liwanag. Yon.
So ayan, sa mga gusto po mag-travel din, uh, punta lang po kayo dito sa Lily's Restaurant, dito sa Tagaytay. Napakasarap ng ano. Ito naman yung nasa labas. Oh, ang liwanag, napakaganda ng kanyang labas. Ayan, picture-picture yan, siyempre. Hindi mawawala. Christmas na Christmas na. Amoy na amoy na ang simoy ng hangin. Napakalamig dito sa aking uh, napupwestuhan. Inabot kami ng gabi. Ayan, ang dami pa rin tao. Napakaliwanag. Ang ganda ng kanilang mga display. Hindi lang halaman, pati mga pailaw-ilaw. Ayan. Napakaganda sa labas. Kani-kanina kasi wala pang ilaw. Inabutan kami ng gabi. So, ayan oh. Ayan, papunta na tayo doon sa may uh, uh, parking area. Oh, wow. Napakaliwanag naman. Napakaganda ng uh, pagkalagay. Ayan, ang liwanag. Ang ganda. Siyempre, maaakit talaga mga customer dito na magsipagpunta. Napakaganda at uh, safe po. Ayan, oh, di ba? Namasyal ang person. Ang ganda ng ano, liwanag. Ayan, dito na po kami sa labas. Thank you so much, Lily's Restaurant, sa masarap na pagkain at magandang views ng uh, Taal Volcano. Napakaganda at ang lamig. Wow. So, ayan. Kami po ay uh, pauwi na din ng uh, Manila. Ayan. O, di ba? So, salamat po sa mga nanonood sa akin ng vlog na to. Ah... Uh, Thank you so much. Hindi ko na kayo isa-isahin. At sa Team Good Vibes, maraming maraming salamat po. Kasi hindi niyo ako uh, pinabayaan na suportahan. Ayan, salamat. Salamat po sa mga nanonood. Naway nag-enjoy kayo sa magandang view dito po sa Tagaytay. Ayan. Salamat, salamat po everybody. So, ayan. Uh, salamat po. Salamat. Maraming maraming thank you. Ayan. Sa lahat po ng mga dumalo sa aking uh, vlog dito po sa Tagaytay. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyo kasi uh, nag-enjoy din po ba kayo? So, ako ay uh, enjoy na enjoy kasi napakaganda ng mga views, pagkain, mga halaman ang aking napuntahan. Uh, kapag ko po ay, ay uh, stress na stress na sa trabaho, sa mga bagay-bagay, uh, habang uh, may oras pa tayo, mag-travel-travel tayo kung maaari, dahil uh, ang oras ay napakabilis, hindi na natin maibabalik pa ang mga kahapon. Ayan. So anyway, uh, salamat po kasi nandyan kayo. Bye-bye guys!